Namiss ko nga palang kumain ng boneless chicken, kaya naman sinubukan ko itong Sajang Chicken. Dito lang sila sa Binondo, Maynila. Matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakakakain ng boneless chicken, kaya naman hindi na ako nagpahuli pa. Isa nga sa mga in-order ko dito ay yung 12 pieces boneless chicken nila na meron ng dalawang flavor. Nakaseparate na yan mga mare, anim na buldak flavor at anim na truffle flavor. At kung couple nga kayong kakain dito, ay suggest ko lang na orderin nyo ay itong 12 wrap na meron na nga 6 pieces na chicken, may dalawang kanin, may dalawang soft drinks at syempre may kasama na ring fish cake at kimchi. Syempre umorder din ako dito ng chicken burger nila na sa unang kagat pa nga lang ay manok agad. Meron din sila ditong blind box na maaari kang manalo ng stop toy. Kaya naman kung trip mo rin ang ganitong mga pagkain ay itry mo na dito sa Sajang Chicken. Nag-o-open sila dito ng 10:30 AM hanggang 9 PM. Nasa Google Map lang din sila kaya madali nyo lang silang makikita. At kung nalalayuan ka naman ay pwede kang mag-order sa kanila via Food Panda. Kaya naman hayaan mo na ang buong pamilya, halina't mag-food trip dito sa Sajang Chicken. Okay na okay mag-food trip dito dahil malawak ang kanilang place at malamig na rin dahil naka-aircon. So paano mga mare, food trip na tayo. Tol, tapos ka na kumain, tol?
Hindi pa. Bakit? Ba't ka nandito?
Kakain ng kinain mo.
Sinusundan mo ba ako, man?
Hindi, idol.
Eh, ba't mo kinukuha yan?
Eh, sabi mo tapos ka na eh.
Eh, take out ko yan eh.
Okay lang yan, tol.
Ano ko okay dun? Ayan ka na naman oh.
Ano to, hindi pa nagalaw tong burger mo?
Hindi pa. Take out ko yan.
Ako na magte-take out na ito para sa'yo. Sa bahay nga lang namin didiretso. Okay lang ba yun sa'yo, tol? Okay lang ba yun sa'yo, tol?
Anong taong? <laughs> Lagi na lang.
Grabe, hindi pa ako mo-order pero may pagkain na ako. Tol! Video mo nga ako, tol.
Nagpa-video ka pa.
Video mo, tol. Para mainggit ko yung mga manonood ko.
Hindi ba? Tang ina ko yan. So, tang ina mo.
So mga mare, nandito nga pala tayo ngayon sa Sajang Chicken at sakto meron tayong taga-video. Yan.
Ginawa mo sa akin yung pagkain ko. Ah.
Sheesh! Take it lang. Hindi pa ako umorder pero meron na ako nito.
Eh, buraot ka eh.
Oh. Paliwanag ko pa kung saan ito makikita itong Sajang Chicken.
Saan?
Dito lang to sa may Chinatown, Manila mga mare, sa may Masangkay Street. Masangkay Street mga mare. So mga mare, ito nga pala yung una kong titikman. Yung merong 12 pieces na chicken na merong dalawang flavor. At ang flavor na nga yan ay isang truffle at isang buldak. So buksan na natin to. Ayan.
Take out ko yan eh.
Ay grabe to lang, dami mong tinira para sa akin. Alam mo, talagang malapit talaga loob ko sa'yo. Alam mo ba yun, tol? Mm. Grabe ka magtira, tol.
May kasamang cheese yan.
May kasamang cheese agad. Mm. Mm. Crispy tol ah. Mm. Sheesh. Mm. Sheesh.
Ang sarap, tol. Ito naman yung truffle nila, mga mare. Lasang sweet corn nga, tol. Ang juicy pa ng chicken. At sa mga magjowa nga nakakain dito, ay bagay na bagay itong Sajang Dosirak box nila, mga mare. Dahil ito ay perfect para pang couple. Ayan. Ayan, mga mare, oh. Bale, mga mare, dalawa yung soft drinks niyan. Binawasan nung isa.
Uy, hiningi mo na nga lang.
Ay, hiningi ko ba to?
Parang nagagalit ka pa.
Sorry, sorry. Siyempre, inom muna akong drinks kasi yung 12 na chicken, inubos ko kanina. Ang sarap eh. Grabe.
Bit. Uy, kinagatan ko na, kinagat mo pa.
Sarap, tol.
Grabe ka. Oh, kinagat mo rin. Ano ba itong tao to? Pwede naman kumuha ng bago na lang eh.
Alam mo kung bakit ko kinagat ulit?
Bakit?
Para mapagkamalan ng mga tao doon na halimaw yung kumain.
Uy.
Kasi pag pinatake out ko to, sila magbabalot nito. Ito naman yung chicken burger kanina na hindi kinain.
Uy, uy. Uy.
Muntik na matumba, tol, ah.
Kitake out ko kasi yan.
Take out mo ba to?
Oo.
Sorry. Ayan, tol, oh. Tignan mo naman yung sauce niya, no?
Grabe, hindi tinipid yan man.
Sheesh.
Okay.
Okay, tol.
Oh, sauce pa lang eh. Pasok sa panlasa ng mga Pilipino?
Mismo. Ang sarap. Grabe, may fries pa dito. Anong flavor to? Ah, truffle din.
Kaya nga, take out ko rin sana yan eh. Wala eh.
Okay yung truffle nila, tol, ah. Kanina ko pa natitikman doon pala sa chicken. Uy, busog na ako, tol. Pero wait lang. Meron din tayo ditong blind box.
Ano? Blind box, ano yan?
Pwede nyong orderin to dito sa Sajang Chicken na mananalo kayo ng mga stop toys kagaya nitong mga nandito. Pero hindi ko alam kung ano yung nasa loob nito dahil blind box nga. Eh, syempre, malalaman pa lang natin pag binuksan natin.
Ako tol, may nakuha ko tol.
Sino?
Eto tol, oh. Si ano, si Yanon.
Yanon?
Yes.
Okay ah, buksan ko na nga rin sa akin. Ah! Tol, may palong.
Ay, may palong, may palong.
Uy, si Yanon ba to?
Si Yanon din yan eh.
Ah, parehas talaga tayo, tol. Magkaibigan talaga tayo.
Ito sa akin, oh, yun, oh.
Ang ganda nito, tol, oh. Si Yanon nga sa'yo.
Yanon. Oh.
Ibig sabihin, friends together.
No!